Kamusta kayo mga beautiful people of the world? Ayan, magandang Sabado po sa ating lahat. At ako po ngayon ay sinipag ngayong araw na magluto-luto guys kasi ang balak namin ng mga aking mga pamangkin ay mag-picnic ngayong araw guys.
So ito guys, mga gagamitin ko mamaya para sa ating shawarma. Meron tayo dito guys.
Kaya lang ang panahon ay hindi nakisama sa atin.
Tingnan mo. At na ng ating
Umulan guys, kaya naman kung ano-ano ang niluto natin ngayong hapon, ngayong umaga pala.
onion. Abangan po ang lasa ng ating shawarma.
<laughs> Naku, mag naging chef tayo mula kaninang alas otso guys. Nagsimula tayo magluto ay nagluto nga tayo ng maha. Ano pa yan? Tayo din po guys ay nag-marinate ng ating gagamiting karne mamaya sa ating shawarma. So hindi pa natin niluto yan dahil merienda natin mamaya yan. Ang una nating niluto guys ay ang maha nga niyan, maha blanca. And then nagluto rin po tayo guys ng pananghalian natin. Ayan, pusit. Sa mga mahilig sa pusit yan guys, shout out. Mahilig din po ako sa pusit guys. It's one of my favorite. Ayan, so pangatlong dish po yan na niluto ko. And of course, nagluto rin po tayo ng ginataang saging na saba na nilagyan natin ng macaroni. Yes, and ayun guys, kanina habang hinihintay ko nga maluto yung aking nilulutong pusit, ay gumawa na rin ako ng sausawan ng aking shawarma mamayang alas tres. Kaya naman abangan nyo kung paano natin gagawin yung ating homemade shawarma. Ayan, shout out sa aking inang Vina. Thank you for sharing the recipe. Thank you guys for watching. God bless everybody. Enjoy your Saturday. Bye!